Hello mga baby loves! May i-share lang kayo kung ako sa inyong secret. Paano nga ba natin pananatilihing fresh at hindi malalanta ang ating mga dahon na herbs? Simple lang. Ibigay ko sa inyo, kaya ako ginawa ang tip na to para magkaroon kayo ng idea. Siguro sa iba alam na ito, pero sa mga wala pa, para tumagal ang inyong mga herbs sa inyong fridge, kahit naka-fridge siya, nalalanta pa rin. Ito ang tips. Ang napili ko ngayon is dahon ng curry. Dahil mahilig sila dito sa curry. Kita nyo naman kung gaano kaliit ang dahon ng curry. So, ang hirap niyang isa-isahin. Pwede rin to sa ibang herbs katulad ng basil, katulad ng, pwede rin sa dahon ng gulay, katulad ng malunggay, katulad ng mga oregano, oregano leaves, mga ganon, na mahirap siyang himayin, kailangan mo pa talagang isa-isahin. Dahil may malaking sanga, kahit maliit naman yung mga dahon ng curry leaf, may malaki siyang sanga. Ayan. Kailangan nyo muna siyang tanggalin isa-isa sa malaki niyang sanga. Malalaman niyo kung bakit. Kailangan kahit ganyan lang. Ayan. Tapos, paano siya mapapadaling himayin? Sa pagbabalik ng video ko. Hello mga baby loves! Andito na naman po tayo at ito na. Nahimay na natin siya, natanggal na natin siya sa malaking sanga. Paano ba natin siya hihimayin nang hindi natin kailangan isa-isahin ng mga dahon? Ganito lang yan. Nakita niyo di ba yung dulo niya? May matabang bagay. Ayan, may matabang bagay. Gupitin niyo lang yan. Kailangan niyo siyang gupitin. Ayan. Diba? Nawala na yung mataba niya. Katulad nito, oh. Gupitin niyo lang ito.
Yan. Wala na, di ba? Pantay na siya, payat na. Ang gagawin natin, kailangan natin ng bagay na mayroong mga butas-butas na maliliit. Kailangan siyang maging maliit. Yan, tulad nito. Ang napili ko yung pangsaklob ko sa pagkain para hindi langawin. At isusuklop lang natin tong sanga sa kung saan may pinakamaliit na butas. Ayan. Ayan, nakita nyo, nakasuksok na siya. Hilain nyo lang siya ng dahan-dahan. O, nakita nyo naman. At yan, wala na siyang laman. Diba? Saglit mo lang siyang gagawin. Hindi mo na kailangang isa-isahin. Hindi mo na kailangan pa ng maraming oras para gawin to. Ayan. Susuksok uli natin. Ayan, nakita nyo, nakasuksok na ha. Ayan, nandito yung dulo. Hihilain nyo lang yan. Ayan. Ano naman. O, wala nang laman. Kung may matira man siyang laman, ibig sabihin, medyo malaki pa yung butas nyo. Hanapan nyo pa ng maliit na butas. Maraming klase ng ganito sa bahay nyo. Hanapan nyo lang. Meron pa akong isa, ito. Yung salaan ko ng pasta. Pero mas pinili ko to kasi mas malaki yung paglalagyan ko. Yung mga nahimay ko. Mas malaki. At eto na siya ulit. Nakita niyo naman. Ubos. Ayan. Ayan. Diba? Saglit mo lang siyang nahimay, nakarami ka na. Ang susunod na tips naman, pagkatapos ng paghihimay, paano natin siya ilalagay sa ref nang hindi siya malalanta kahit umabot pa ng isang buwan. Ayan, ito na po ang finished product natin. Ayan, kita nyo? Ganyan nyo lang siya. Ilagay nyo sa isang plastic na mas malaki. Ibalik nyo siya sa freezer para hindi siya matunaw. Kada gagamitin nyo, kukuha lang kayo kung ilang blocks ang kakailanganin ninyo.
Basta nasa freezer lang siya. Hindi masisira. Hindi matutunaw yung blocks-blocks niya. Ayan. Tapos na ang ating herbs. Thank you for watching.